Kahit nga sobrang inaantok pa talaga ako mga mamis, eh tumayo na nga ako sa aking higaan para magpunta agad dito sa kusina para makapaghilamos na ako. Nakita nyo naman talagang pipikit-pikit pa ang mga mata ko kasi inaantok pa talaga ako. Pero wala kasi akong choice mga mamis kung hindi bumangon na kasi kailangan kong panindigan yung pinangako ko kay Athena na pupunta nga kami dun sa Kai Mall kahapon para nga mag-trick or treat. eleven A M pa naman yung start ng pa-trick or treat doon sa Kai Mall. Pero maaga talaga ako nagising. nine thirty nag-alarm ako. Kaya nung pagka-alarm, hala tumayo na ako kasi inisip ko baka makatulog ulit ako. Si Athena sabay nag-alarm yung cellphone namin. Pero si Athena hinayaan ko na lang munang matulog kahit thirty minutes pa. Kasi nga dahil wala namang pasok, hinayaan ko siya na matulog ng late. Pero mga wala pang twelve A M nakatulog na siya. Ako talaga two A M na nakatulog. Total naman kasi mga ten thirty pa kami pupunta ng Kai Mall dahil alam nyo naman halos katapat lang talaga namin itong Kai Mall. So habang hinahayaan ko pa nga munang matulog si Athena ng mga thirty minutes pa ako, nagsimula na talaga ang kumilos sa sarili ko para nga pagtapos ko, pag napabangon ko na si Athena sa higaan, eh, siya na lang yung asikasuhin ko. Sa mga nagtatanong pala mga mamis kung ano yung gamit kong sabon sa mukha ko, ito yun mga mamis at lagi naman niyang available. Ito yung mukha ko nung mga nakaraan lang. Tignan nyo may date pa yan, diba? Tapos ito na siya ngayon. Talagang sinisipagan ko lang paghihilamos kapag alam kong may tigyawat ako. Lumalabas kasi yung mga tigyawat ko mga mamis kapag malapit nang dumating yung monthly period ko. Pero dahil nga sa sabon na gamit ko, mabilis lang din silang natutuyo. At maganda pa doon, mabilis din talaga naglalight yung mga dark spot. And lagi ko palang nilalagay dyan sa comment section yung link ko saan mabibili yung sabon na ginagamit ko sa mukha. So nung natapos naman ako maghilamos, uminom lang ako ng isang basong tubig at pagkatapos ito nga't nakapagbihis na ako. At nung nakapagbihis naman na ako, syempre hindi ko pwedeng kalimutan ang sunscreen kasi ito lang talaga ang lagi kong ginagamit sa mukha ko kapag aalis ako. Hindi ako nagme-makeup mga mamis. Hindi rin ako nagpa-foundation or kahit anong mga powder na nilalagay sa mukha ko mga mamis kasi nga pawisin ako, mabilis akong maghulas talaga. Eh itong sunscreen kasi kahit pagpawisan ako, hindi siya nakakapangit tignan at hindi ako nanghihinayang na punas-punasan yung mukha ko. Kasi ako pa naman mga mamis, pag nagpunas ako sa mukha ko, hindi dampi, talagang punas. Kaya itong sunscreen lang na talaga na to ang palagi kong nilalagay sa mukha ko. Tapos ayun, lipstick or di naman kaya lip tint lang. Hindi rin ako nagkikilay mga mamis kasi nga tamad ako. Marunong naman ako siguro kapag talagang pinursige ko. Gaya na nga lang ng post ko ng D I Y photoshoot ko noong October twenty-eight. Di ba nakita nyo naman yon? Very pambiba max ang atake. <laughs> Anyway, nung natapos na akong mag-ayos, eh, syempre hindi ko pwedeng kalimutan ang baon namin ni Athena. So, kumuha lang ako sa wallet ni Daddy ng four hundred. Yung four hundred na yun, mga mamis, hindi ko yun hiningi kay Daddy. Kasi yung four hundred na yun, eh, yun yung panggastos namin sana dito sa bahay ng isang buong araw. Pero dahil aalis kami ni Athena, ayun na yung gagamitin ko. Pero meron naman akong extra two hundred kasi meron ako natabi sa mga nakaraang panggastos namin. So, dadalhin ko din yun. So, bali ang dala ko ay six hundred. So, kanina nga habang nag-aayos ako, si Athena ay nagising na. Kumain lang siya ng pasalubong ng daddy niya na sandwich. Tapos, after niya kumain, nag-toothbrush na siya, tapos naghilamos na rin. Tapos ito nakapagbihis na nga.
Itong suot ni Athena ngayon mga mamis, kung naalala nyo last year ng November, ito rin yung suot niya noon. Inulit lang namin, hindi na ako gumastos mga mamis kasi gustong gusto naman ni Athena itong attire na to. Bali, ang nadagdag lang dito, ito ngang nagsuot siya ng black socks, tsaka suot niya yung black shoes niya na ginagamit sa school. Last year kasi mga mamis, nakasandals na puti lang na si Athena. Tapos ngayon, mas mahaba na yung buhok niya tsaka ayaw niya magkulot kasi bet na bet niya ngayon yung straight niyang buhok. Nung natapos na kami mag-ayos mga mamis, ito nga't lumabas na kami para makapunta na agad dito sa Kai Mall kasi mahirap na baka maubusan kami ng candy. At pagdating nga namin dito sa Kai Mall mga mamis, ay dito ko na pinalabas sa kanya yung pumpkin niya, pati yung props niya, tsaka yung kapa niya sa likod. Ito rin yung last year talaga mga mamis, hindi ko lang muna tinapon or pinamigay kasi alam kong gagamitin ngayon ni Athena. Pagpasok nga namin dito sa Kai Mall mga mamis, akala ko nung una wala pang mga tao, akala ko kami yung nauna, akala ko naman very excited lang kami. Yun pala, napakarami ng tao mga mamis, as in talaga O A sa dami. So bago kami umakyat sa taas, eh nagpicture muna kami dito kasi kahapon lang talaga to binuksan, yung pa-design nila dito sa baba. Nung mga first week to third week kasi na October, sarado pa yan. Siguro para hindi masira agad, kaya kahapon lang nila binuksan. Nung pag-akyat nga namin dito sa taas mga mamis, ayun, pagpasok namin dun sa may Kai Bar o kainan, grabe, ang dami na para talagang tao. Tingnan nyo naman. Pero alam nyo mga mamis kung ano yung nakakatuwa at nakaka-proud dito, yung mga parents na suportado nila yung mga gusto ng mga anak nila, lalong-lalo na nga pagdating sa costume. Kasi sa totoo lang mga mamis, kayang-kaya naman ng mga magulang bilhan yung mga anak nila ng mga candies eh. Kasi magkano lang naman ang candy sa tindahan, lalong-lalo na nga kung bibilhan mo ng isang pack, wala pa sa fifty pesos. Pero kasi ang gusto ng mga magulang dito ay yung experience, yung mapa-experience sa mga anak nila or sa mga anak natin, yung gantong klase. Kasi nga diba dati nung mga bata tayo, wala namang ganito. Tsaka ang saya lang din talaga mga mamis na bilang magulang, nakikita mo yung anak mo kung gaano kasaya kapag meron silang nakikitang candy na nilalagay dun sa mga pumpkin nila. Kaya itong si Athena mga mamis, dahil nga hindi naman talaga to nakakalabas ng bahay at alam nyo naman, like ko sinasabi sa inyo, ayaw niya nang lumalabas ng bahay. Pero pagdating sa mga gantong event, very excited talaga yan siya at hindi talaga yan mapakali. Kaya pag may mga gantong event mga mamis or kahit anong mga event na para kay Athena masaya at mag-e-enjoy siya, talagang sinusuportahan namin siya ng daddy niya. Hindi kami nagsasabi sa kanya na wag ka nang sumali dyan, ibang araw na lang, or di naman kaya next time na lang. Talaga sinusuportahan namin siya. Kasi di ba sabi ko nga sa inyo mga mamis na grabe din yung pinagdaan ng trauma ni Athena sa mga nakaraang taon na pinagdaanan namin bago pa ako magkasakit at nung nagkasakit ako. Kaya hanggat maaari mga mamis, gusto talaga namin ng daddy niya, lagi siyang masaya, laging masaya yung mga ginagawa niyang bagay na alam niya nakasuporta kami sa kanya at masaya din kami para sa kanya. Anyway, papunta na ulit tayo sa dramahan, eh mag-trick or treat lang naman dito sa Kai Mall. Ito nga't nagsimula nang magpaikot sa mga iba't ibang store dito sa loob ng Kai Mall. Eh nakakatuwa dun mga mamis kasi halos lahat ng store dito sa loob ng Kai Mall ay nakipag-participate, participant. Basta ayun na yon. <laughs> <laughs> At ang nakakatuwa dito mga mamis, walang batang umuwing luhaan. Siguro may mga bata rin talaga mga mamis na hindi na nakapag-trick or treat dito. Kasi nga napansin ko, ang dami pang dumarating pero wala na talaga lahat ng store dito, naubos na. Dahil nakikita nyo naman, oh, sobrang dami talagang sumali dito sa pa-trick or treat ng Kai Mall. Nung natapos na nga kami mag-ikot-ikot ni Athena mga mami, sumakyat ulit kami dito sa second floor para nga magpahinga dahil napagod na kami. Kung nakita nyo naman, tumatakbo-takbo pa si Athena. Pero bago pa kami umupo ni Athena dito mga mamis, eh, umorder muna ako ng makakain namin. Meron kasi talaga kami mga kasama mga mamis, pero problema, yung mga kasama namin, eh nahuli na. Nauna kasi talaga kami dito kasi nga ayoko maubusan kami ng candy. <laughs> So anyway mga mamis, buti na lang talaga nasaktuhan na pag Friday, eh buy one take one yung chicken wings nila dito. Kaya yung six hundred kong dala, inubos ko na, binili ko na nitong mga chicken wings kasi madami kami. At saka sakto kasi mga mamis, birthday netong pamangkin ko. Bali anak to ng pinsan ko. Pero hindi naman talaga naubos yung buong six hundred ko. Parang may natira pa naman na fifty plus or seventy plus. Tapos itong cake na to, nanghiram ako ng five hundred, nagchat ako sa kaibigan ko na mag-send nga siya ng five hundred para mabilan ko din ng cake yung pamangkin ko. Parang ito na kasi yung pinakaregalo ko sa kanya, ang mahandaan namin siya dito sa Kai Mall. By the way mga mamis ha, hindi naman sila nagsabi na handaan or hindi naman sila nanghingi ng regalo para dito sa pamangkin ko. Actually, hindi nga nila alam tong plano ko eh. And actually, hindi ko naman din talaga to plano mga mami. Sabi ko talaga, kung sakali magkita-kita talaga kami dito at magsama-sama kami, ililibre ko na lang ng ice cream kasi thirty-five lang yung ice cream. Pero kasi nakita ko may mga bata, tas sakto birthday nga na itong pamangkin ko. Eto na lang talaga yung pinakaregalo ko. Kaya pinush ko na talaga yung dala kong pera, tas nanghiram muna ako sa kaibigan ko. Sa totoo lang, medyo nalulungkot nga ako nito kahapon mga mamis kasi six hundred nga lang yung dala ko, diba? So feeling ko kulang yung pagkain namin, hindi ko sila nabusog. Pero pinakita at pinaramdam naman nila sa akin mga mamis na sobrang na-appreciate nila yung ginawa ko. Hindi kasi nila nahandaan ngayon tong pamangkin ko na to kasi na-delay yung sahod nila. Gusto naman din nilang handaan at paplanado naman din talaga sana. Ang problema nga lang eh, delay yung sahod. Parang hapon pa or di naman kaya kinabukasan pa. Kaya sabi ko, i-push na lang namin ngayon para at least mas masaya yung pamangkin ko na nakapag-trick or treat na dito sa Kai Mall, eh nakapag-celebrate pa ng birthday. Tsaka malapit kasi sa akin tong pamangkin ko mga mamis, at actually lahat ng pamangkin ko kahit natakot sila sa akin, eh malalapit naman sila sa akin kasi mabait pa din naman akong tita. Charot! <laughs> So anyway, nung natapos na pala kaming kumain mga mamis, itong mga kasama namin, parang gusto pang agawan ng trabaho yung mga crew dito. Bale, itong mga magagandang dilag pala mga mamis na nakikita nyo na gustong agawan ng trabaho yung mga crew. Mga kaibigan sila ng pinsan ko or ng asawa ng pinsan ko. Pero dahil kilala din naman na nila ako, eh nakakaplastikan ko na din sila. Charot! <laughs> So anyway mga mamis, after namin kumain, bago nga kami mag-uwian, sabi ko ay picturean ko nga muna itong mga batang kasama namin. Ang dami, diba? At pagkatapos nga nun, syempre nagkanya-kanya na kami para makapagpahinga na nga dahil napagod ako.